Magandang araw mga bata! Narito ang ating aralin sa Reading and Literacy Week six, Day two, Quarter two. Mga pagdiriwang. Nakapunta o nakadalo na ba kayo sa isang pista? O dun sa nakaraan nating aralin, ang pista ay kadalasang ipinagdiriwang ng mga Katoliko. Ano ba ang kadalasang nagaganap tuwing may pista sa inyong lugar? O maaaring may parada, prosesyon, sayawan, syempre maraming pagkain. So meron ding mga paligsahan o contest. So may mga babanggitin akong mga pagdiriwang, papalitan natin ang isa sa mga tunog ng salita at isipin ninyo kung ano ang bagong salitang mabubuo. Gamitin ito sa pagbuo ng pangungusap. Kaarawan. So papalitan natin ang k ng n, magiging naarawan. O yan. Ano ba yung ibig sabihin ng naarawan? Halimbawa, naarawan ang mga damit. O ibig sabihin, nasikatan sila ng araw. Sinulog. Palitan natin ang l ng n, magiging sinunog. O halimbawa, sinunog ng mga tao ang kalat sa paligid. Sinunog. Pista. Palitan natin ang p ng l, magiging lista. O, marami ang lista kong mga pagkain. Bagong taon. Palitan natin ang t ng b, magiging bagong baon. O yan, bagong baon. May biniling bagong baon si nanay. Ngayong araw may babasahin ako sa inyong isang tekstong pang-impormatibo tungkol sa isang pista na nagaganap sa Manila o Maynila. Makinig kayo ng mabuti dahil aalamin natin ang mga problemang dala ng pagdiriwang pati na rin ang mga solusyon sa mga problema. Basahin nyo nga, Black Nazarene. Nagtitipon-tipon. Pista. Ligtas. Patakaran. Yan, tingnan nyo ang nasa larawan mga bata. Nakita nyo na ba ito? So, madalas itong ipinapalabas sa telebisyon tuwing Enero. Isa ito sa pista na ipinagdiriwang sa Pilipinas. At ito ay nagiging sikat din maging sa ibang bansa dahil sa dami ng mga taong dumadalo dito.
Ang tanyag na pista ng Poong Itim na Nazareno ay ipinagdiriwang sa Quiapo, Manila tuwing ikasyam ng Enero. Libong-libong tao ang nagtitipon-tipon upang makita at mahawakan ng estatwa ng itim na Nazareno. So, dun sa mga huling tala, hindi lang libo-libo ang nagtitipon-tipon. So, milyon-milyon na. Naniniwala sila na nakatutulong, nakakatulong ito sa kanila at magdadala ng biyaya, lalo na kung may mga karamdaman na humihingi ng kagalingan. Yan. So, yun yung mga pumupunta dito. Dahil napakaraming tao ang dumadalo sa tradisyonal na pistang ito, nagkakaroon minsan ng problema. Ang mga kalsada ay nagiging masikip. May mga pagkakataon na may nasasaktan o nawawala dahil sa sobrang daming tao. Upang mapanatiling ligtas at masaya ang mataong pista, maraming mga nagtutulungan. Maraming pulis ang pinapadala upang panatilihin ang kaayusan at matulungan ang mga tao na manatiling ligtas. So, dapat pagpupunta dito, malakas ang katawan at walang karamdaman dahil maaari silang mapahamak. Inaayos nila ang daloy ng tao at tinitiyak ang pagsunod nila sa mga patakaran. May istasyon ng doktor, nurse at iba pang health workers upang makatulong sa sino mang nasak-, nasasaktan o nagkakasakit. O ano ang pinagdiriwang sa Quiapo? Ito ang pista ng Black Nazarene o itim na Nazareno. Tuwing kailan ito ay pinagdiriwang? Tuwing ikasyam ng Enero o January nine. So, ilang tao ang dumarating sa pista? So, dun sa binasa ko, libo-libo. Pero dun sa mga latest na balita, milyon-milyon na ang mga tao na dumadalo dito. Ano ang ilan sa mga problema o hindi kanais-nais na pangyayari tuwing pista ng Poong Nazareno? Siyempre, nagkakaroon ng siksikan, yan, may mga naiipit, mayroong mga hindi makahinga. Kaya dito, pag pista ng Nazareno, ipinapayuhan yung mga may karamdaman na wag nang dumalo, no, sa prosesyon. Kasi tumatagal ito ng halos isang araw. So kung hindi malakas ang iyong pangangatawan, ay wag nang dumalo, no? Yan. So marami kasing pinapaniwalaan yung mga tao dito na bibiyayaan sila kapag sila ay dumalo dito. Yan. So pag dumalo din dito, dapat hindi nagdadala ng anumang gadget. Kasi maaaring mawala ito, pati alahas. O pwedeng malaglag, hindi nyo na makuha dahil sa sobrang siksikan ng tao.
O ano-ano naman ang solusyon sa mga problemang nabanggit? So, ang ilan sa mga solusyon, nag, halimbawa, nagtatalaga sila ng mga nurse at doktor sa iba't ibang lugar para kung sakaling magkaroon ng problema, may mala- malapit na mga nurse, doktor na magbibigay ng first aid sa kanila. At pinapayuhan din syempre yung mga may karamdaman na huwag na silang dadalo, pati mga bata, no? Kasi maaari silang mawala. So ngayon, isa-isahin natin yung mga problema at ang naging solusyon. Una, masyadong masikip dahil maraming tao. Ano ang naging solusyon? Inaayos ng mga pulis ang daloy ng tao. Sinusigurado na sumusunod ang mga tao sa patakaran. Isa pang problema, may mga nasasaktan dahil sa dami ng tao. Ano ang naging solusyon? May mga istasyon ng doktor at nurse para sa mga nangangailangan ng tulong. Isa pang problema, hindi makarating agad ang emergency workers dahil sa masikip. No? Masikip, hindi na makadaan, sobrang daming tao. So, ang solusyon, may mga patakaran para sundan ng mga tao, pulis at doktor para matulungan ang mga nangangailangan. So, once na may nangangailangan, dapat bigyan ng daan ng mga tao upang makarating kaagad dun yung nurse at doktor, mabigyan ng first aid. So, base sa ating nakitang larawan at napakinggang tes- teksto, ano pa ang maaaring problema o di kanais-nais na pangyayaring maaari maganap tuwing pista? So, dito, kagaya ng nasabi ko kanina, ayan, halimbawa may mga dala kayong mga bag, wag na dapat magdadala, no? Kasi maaari itong mawala. Kung may alahas kayo, maaaring malaglag at hindi nyo na ito makita. Okay? So, yun. Tsaka dito, nakakaranas din ng uhaw. Ayan, kaya kailangan may mga nakaabang dito na mga nagboboluntaryo na namimigay ng libreng tubig. So, maaari kayo makahingi. At kung kayo ay may iniinom nga na gamot, hindi kayo advisable na dumalo dito. May mga maaaring pang maging problema, bigyan natin ng mga maaaring solusyon. O may mga naliligaw o nawawalang kasamahan o gamit. So, maaaring lumapit sa mga pulis o kaya yung mga security guard o mga naka-assign na mga opisyales ng bayan o ng barangay. Yan. May mga naiipit o nahihimatay. Okay? So, kailangan kung sino man yung tao na unang nakakita dito, so kailangan maging alerto at alamin kung anong unang dapat niyang gawin. Huwag mataranta. Mahirap umihi kapag walang palikuran o sa dami ng tao ang hirap hanapin kung nasaan na ang C R. So, ang tanyag na pista ng Poong Itim na Nazareno ay ipinagdiriwang sa Quiapo tuwing ikasyam ng Enero. Tandaan nyo, ito ay pinagdiriwang tuwing ikasyam ng Enero. Alin dito ang salitang nagpapangalan sa pagdiriwang?
So, ito ang pista ng Poong Itim na Nazareno. So, ito ay nagpapahayag ng pagdiriwang o pangyayari. Ayan, pista ng itim na Poong Nazareno. Bakit ito nakasulat gamit ang malalaking letra? O titik, kasi ito ay tiyak na pangalan. So, kadalasan sa mga pagdiriwang natin, ito lahat ay nakasulat sa malalaking letra. Yan. So, ang pista ng Poong Itim na Nazareno ay isa lang sa maraming pista na ipinagdiriwang ng mga Katoliko. Ito ang ilan pa sa mga sikat na pistang pangrelihiyon. Anyan, Sinulog Festival. Ito ay sa Cebu. Isa rin tong uh, festival na uh, ginugunita para sa Santo Niño. Okay? Si Santo Niño, ito yung Batang Jesus. Eid'l Fitr o Edil, ito naman ay para sa mga Islam o Muslim. O, isa din to sa pinagdiriwang. So dahil ito ay mga tiyak na pangalan, kita nyo, nakasulat ito sa malaking letra. Buhayani Festival, ito ay sa Calamba. Yan, ipinagdiriwang ito tuwing Hunyo. Pasko, ipinagdiriwang ito ng mga tao sa buong bansa, maging sa ibang bansa. So ito din ay tiyak na pangalan kaya nakasulat ito sa malaking letra. Bagong Taon. So isa rin to sa pinagdiriwang ng mga Pilipino at ito din ay tiyak na pangalan kaya nakasulat ito sa malaking letra. Ngayong araw, natutunan nyo ang iba't ibang pista at pagdiriwang sa ating bansa. Isa sa mga pista na natandaan nyo o natutunan nyo, sige nga, magbigay nga kayo. Ano dun sa mga nabanggit ko ang natandaan nyo? O, sana may natandaan kayo, no? So, pista. So, di, uh, pista ng Itim na Nazareno, Sinulog Festival, o ano pa? Buhayani Festival. Yan. Okay. Meron din tayong mga Panagbenga Festival sa Baguio naman yon. Ngayon, piliin ang mga salitang nagpapakilala sa mga sitwasyon, pangyayari sa pangungusap. Maingay at makulay ang langit tuwing bisperas ng bagong taon. Alin dito ang pangyayari? A. Maingay at makulay. B. Bagong taon. So, ang sagot, B. Bagong taon. Mapayapa ang pagdiriwang ng Ramadan sa amin. O, ano kaya dito ang pagdiriwang o pangyayari? So, A. Pagdiriwang, B. Ramadan. So, ang sagot ay B. Ramadan. Masaya ang pista sa baryo namin. Alin dito ang pangyayari? A. Pista, B. Baryo. So, ito ay A. Pista. Next, tahimik naming sinalubong ang mahal na araw. Alin dito ang pangyayari? A. Sinalubong, B. Mahal na araw. So, ito ay mahal na araw.
Taimtim naming ipinagdadaras, ipinagdasal ang aming yumaong kapamilya noong araw ng kaluluwa. Alin ang pagdiriwang dito? A. Kapamilya, B. Araw ng kaluluwa. So ito ay B. Araw ng kaluluwa. So nawa ay marami kayong natutunan tungkol sa iba't ibang pagdiriwang sa ating bansa. Muli, abangan ang ating susunod na lesson. Paalam!